Magandang tanghali, mga mamshi. Ayan po kami ngayon ni ate sa hagdan sa Meycauayan Doctors. Habang hinihintay po namin ang doktor niya ay ayan nga po. Nakaupo muna tayo sa hagdan. Mukha na kaming kawawa dyan ni ate. Buti nga walang nagbigay. At syempre, ayan si ate ang aking sasamahan. Papacheck up yan siya sa kanyang tiyan kasi sobrang pagdadayet. Sa sobrang nga niyang pagdadayet, mga mamshi, ay mukha ng kawayan. At syempre mga mamshi, ayan pa rin kami ni ate sa hagdan. Mukha na kami mga bilas ng isda dyan, mga mamshi. Tingnan nyo naman ang itsura ko. Oh. Mukha ng tuko na nakakapit sa puno. Ay, grabe talaga. At baka pati nga tuko, hindi ako makikita sa sobrang itim ko. Grabe talaga guys. Oh. Panilabas kasi. At hindi nga lang tuko, mukha ng tarsier. <laughs> Sa sobrang antok, nakakapit na dyan. At yan nga mga mami, lumipat na naman kami ni ate ng upuan dahil hindi ko na talaga kaya ang puyat. Hindi ko nga alam kung anong pwedeng gawin. Kung gusto ko nang lang humiga dyan sa sahig. Grabe talaga ang paghihintay namin dyan, mga mamshi, sa kay Doc.